Narito ang ilang mga tip upang matiyak na mapanatiling ligtas at malusog ang iyong katawan ngayong tag-init. Upang maiwasan ang sunburn, gumamit ng sunscreen na may hindi bababa sa SPF 30 at muli itong i-apply kada 2 oras o kung kinakailangan. Planuhin ang iyong mga aktibidad sa labas kapag ito ay mas malamig at ang kalidad ng hangin ay mas mainam, tulad ng sa umaga o sa hapon. Magsuot ng breathable, magaan at maaliwalas na damit at magsuot ng malapad na sombrero upang lalo pang maprotektahan ang iyong sarili mula sa araw. Upang maprotektahan naman ang iyong mga mata, gumamit ng sunglasses. Kapag nagsasagawa ng mga aktibidad sa labas, ang paggamit ng insect repellent ay makatutulong na hindi ka makagat ng mga lamok at nagkakalat ng mga sakit tulad ng dengue at malaria. Dahil sa mainit at mahalumigmig na mga kondisyon, iwasan ang pagdadala ng pagkain na mabilis masira o mapanis. Iwasan ang junk food dahil ang pagkain ng masustansyang pagkain ay magbibigay sa ating katawan ng nutrisyon at enerhiya na kailangan para sa ating mga aktibidad ngayong tag-init. Para maiwasan ang dehydration, uminom ng maraming tubig, lalo na bago, habang at pagkatapos ng pisikal na aktibidad. Tandaan na kapag mainit ang panahon, mas mabilis para sa ating mga katawan na mawalan ng tubig. Kaya kailangan nating mag-refill sa pamamagitan ng pagkonsumo ng mas maraming fluids. Upang maiwasan ang mga sakuna at pagkalunod, huwag kailanman iwanan ang mga bata na walang kasama sa swimming pool. Para sa mga hindi marunong lumangoy, gumamit ng mga life jacket at iba pang flotation device. Ngunit huwag umasa lamang sa mga ito. Mainam na lumangoy ng may kasama upang mabantayan ninyo ang isa't isa. Ito ay ilan lamang sa mga kapaki-pakinabang na tip na makatutulong na pangalagaan ang iyong kalusugan at kaligtasan ngayong panahon ng tag-init.